Kailan ba iniinom ang vitamins ninyo? Tamang paraan ng pag-inom, kailangan mo ba ng vitamins? O kailangan mo bang mag-multivitamins? Baka naman kaya na itong makuha dun sa iyong mga kinakain. Kailangan ba ng tubig o kailangan ng milk kapag iniinom mo ang iyong vitamins? Kailangan bang isabay sa pagkain? So, yan yung mga tanong natin. Una sa lahat, yung multivitamins na kukuha natin, pwede sa kapsula pero pwede dun sa mga kinakain natin. Ano ba yung mga multivitamins na yan? Madaling tandaan, A, B, C, D, E. Tapos, kailangan din natin ng mineral para mabuhay. Ito yung mga calcium, iron, potassium, magnesium, at saka iba pa. Bukod pa dun sa kinakain natin na protina, at saka ano nga ba yung mga antioxidants na yan, tsaka phytonutrients. So, ipapaliwanag natin sa inyo kasi tinuturo ko din yan dun sa mga pagluluto. Okay. So, paano ba inumin ang inyong mga vitamins? Yung vitamin C at saka B, mga water-soluble na vitamina yan, yung B-complex. So, ibig sabihin, iinumin mo kasama ang isang basong tubig. After meals, mas bagay siya. Yung vitamin C, mas maganda yung sustained release. Yung buong araw, eh, naglalabas siya ng vitamin C. So, kung meron kayong makitang ganon. Tapos, para mas maganda yung absorption. Yung mga vitamin B complex naman, maganda yan sa umaga kasi ang B complex nagbibigay yan ng energy. So, pagkatapos ng almusal mo, busog ka after meals para hindi masakit sa tiyan. Medyo didilaw ang ihi mo, ibig sabihin na absorb yung vitamin B. Pero, hindi dapat sumobra ang vitamin B. So, hinay-hinay din ha, dun sa mga gustong-gusto ng vitamin B. Dapat magpapacheck kayo sa blood test nyo ng S G P T, S G O T kasi may epekto din to sa atay kapag uh, sobra yung iniinom ninyong nasa kapsula. Pero pag yun dun sa mga pagkain, eh, wala namang pagkasobra. Meron din tayong tatawag na fat-soluble vitamins. Ano ba yung fat-soluble? Mabilis tandaan, A D E K. A D E K. So, itong mga A D E K na to, gusto natin isabay o inumin kasabay ng konting gatas, ng konting yogurt, o kaya pwedeng may isda. Kasi mas naa-absorb sila kung may konting good fats. So, yan. Pwede din kasabay ng mga nuts kasi good fats yan, o kaya ng mga avocado, o kaya yung mga buto, buto ng kalabasa, buto ng pakwan, isasabay nyo dyan. Pagdating naman sa multivitamins, maganda nakasabay yon sa inyong pagkain. At kailangan may kasabay din na tubig. Pag sinabi naman natin, prenatal vitamins, gusto natin sana three months bago kayo magbuntis, eh umiinom na kayo ng inyong prenatal vitamins. Pero kung hindi na plano, kahit at least one month bago ma-pregnant, or kung malaman nyo o confirmed na na pregnant kayo. So, inom tayo ng prenatal vitamins kasi kailangan natin ng folic acid. Hindi lang yon, pati yung iron kasi mas maraming dugong mawawala. Bukod pa dun sa calcium tsaka vitamin D na kailangan ng ina at tsaka nung bata. Yung pagdating naman sa vitamin na, na D, yon. Kail, pa, yung calcium natin kasi, kailangan natin ng vitamin D para ma-absorb yung calcium. So, pag calcium carbonate, sabay yon sa pagkain. Pero kung calcium citrate, pwede nang walang pagkain. So, titingnan nyo, ano ba yung calcium na iniinom ng ating mga seniors, lalo na yung mga kababaihan. Pero ang sinasabi ko nga, mas gusto ko kakain kayo ng kompleto o well-balanced na pagkain. Kasi pag well-balanced o tama yung mga kinakain ninyo, yun yung gusto kong mangyari, eh mas malakas ang katawan nyo laban sa sakit. So yun yung tinatawag na immunity. Tsaka dapat adequate. Sabihin, iba-iba ang kinakain nyo, hindi pare-pareho. So para makuha nyo yung benepisyo dun sa iba't ibang prutas, iba't ibang gulay na kinakain ninyo. Ba't mahalaga prutas at gulay? Um, mamaya sasabihin ko sa inyo kasi marami siya talagang laman na kailangan nating ma- makain. Ngayon, syempre gusto natin mga pampagandang vitamins. Ito po A B C D E. Kailangan yan para gumanda tayo. Yung vitamin A, ito yung mga retinols, retinol, tretinoin. Pero naging product na sila. Naging cream, naging serum katulad ng vitamin C para madagdagan yung collagen natin. So kapag naka-retinols kayo, maglagay kayo ng sunscreen kasi medyo mas pupula yung inyong balat. At saka maglalagay din kayo ng moisturizer kasi medyo drying itong mga vitamins na to in product form. At syempre, kailangan din natin yung mga C D E bukod pa dun sa mga vitamin B. Kasi yung vitamin B, yan yung mga B three tsaka B five. Uso yan yung mga niacinamide tsaka pantothenic acid. So, yan yung mga pampagandang vitamins. Pero, ang gusto ko talaga, tamang pagkain para makuha nyo itong mga kailangan natin Ah, para saan ba to? Bakit gusto ko kayong kumain ng mas maraming calcium? Pag sinabi, pag sinabi natin calcium, buto, ipin, muscle, tibok ng puso, tsaka para sa nerves, yung mula sa utak papunta sa buong katawan. Ano ba ang maraming calcium? Eh, syempre, yung ating milk, yung ating keso, yung ating yogurt, pati na yung ating mga isda, mga sardinas, berdeng dahon ng gulay, broccoli, orange, lahat yan kailangan natin. So, nandun talaga sa gulay at prutas. Fiber, sabi nga nila, fiber pangwalis. Siya yung walis sa tiyan para mas matunaw o sa magandang digestion. Tsaka maganda itong fiber, pampababa ng kolesterol, anti-cancer, bababa yung risk nyo ng pagkakaroon ng sakit sa puso, high blood, diabetes. Nakukuha din yan sa mga gulay, prutas, oatmeal, mga beans at peas. Vitamin B, wow! Ito talaga paborito ng marami. Ang B po <laughs> marami ha, B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine, B twelve, lahat po yan. Pero isa lang ang ibig sabihin yan. Kailangan natin yan para sa ating energy, para siya po yung nagbibigay ng energy. Kaya sabi ko kanina sa umaga, magandang kainin siya. Tapos para din sa function ng ating mga ugat o yung tinatawag na nerves, pantanggal pa yan ng stress. Di ba? B vitamins. So, saan nakukuha? Sa mga beans, sa mga nuts, sa seeds. Meron din po yung gatas, itlog, at higit sa lahat sa berdeng dahon ng gulay. Isa pang favorite na vitamin, yung ascorbic acid o yung tinatawag na vitamin C. Ito, antioxidant, anti-cancer, anti-allergy. So, ang ganda talaga ng ating vitamin C para ma-absorb yung folate, yung calcium, at saka para mas gumawa ng collagen para sa mga buto natin, butong mura, pero higit sa lahat, para sa immunity. Kasi ang vitamin C, tinutulungan niya na ah, yung mga antibiotic. Pag umiinom tayo ng antibiotic, maganda may vitamin C. Nakakatulong yan kasi laban yon sa, ah, sa ating mga bad cells. So, kaya nga pwede siya sa mga wound healing. Kaya nga tawag din sa kanya antioxidant. Saan ba nakukuha ang vitamin C? Aba, marami ang papaya, ang mangga, ang guava, repolyo, bell pepper, strawberry, tsaka syempre yung mga dalanda natin. Yan, marami ang vitamin C. Melon, marami rin ho. Bukod dun sa ating mga kamatis, meron lahat.
Kailan daw iniinom ang vitamin C?
Ah, ang vitamin C, sabi ko nga, mas maganda siya after meals with isang basong tubig. Okay, ang vitamin C. Pero kung kaya nyong kunin sa natural na pagkain, mas mainam.
Vitamin D. Ang vitamin D, dalawa po pinagkukunan yan. Pwede sa pagkain, pero pwede din sa araw. Ang maganda sa vitamin D, ah, kailangan ng immune system mo yan. At saka para ma-absorb niya yung calcium at phosphorus na kailangan naman ng ating buto, ng ating ipin, ng ating muscle. So yan ang trabaho ng vitamin D. Galing po ito sa gatas ng baka, sa isda at sa gulay. Yan ang pinagkukunan ng vitamin D. Pagdating naman sa zinc, ito, di ba? Pag may sakit, sasabihin kailangan yung vitamins mo may zinc kasi para pampalakas ng immune system mo. Immunity, para din mas gumaling yung inyong mga sugat. At saka kailangan yan sa paggawa ng vitamin A, kailangan din siya ng insulin para sa blood sugar natin. Usually, ang zinc galing po sa mga lamang dagat. So, doon yung makukuha. Hipon, alimasag, tulya, pusit, pero meron din yung nuts. Iron. Ito, iron, pula ng dugo, hemoglobin, tagadala ng oxygen sa buong katawan. Ah, ito po, ibig sabihin, ito yung patrol on lumalaban na, sa ating katawan. Pangpatrolya yon. So, kailangan mo ng iron. Ang source nito yung mga may shell, yung katulad ng mga tulya, halaan, paros, kabya, hipon, pero meron din yung mga munggo, yung mga beans, tokwa, at berdeng dahon ng gulay. Next, vitamin E. Pag sinabi kasing vitamin E, antioxidant yan. Ibig sabihin, laban sa free radicals. Ito yung panlaban ng ating katawan para hindi mapatay yung mga normal cells. Tsaka yung vitamin E, lagi magkakasama yan, A, C, and E. Kasi kailangan ng vitamin A at vitamin C ang vitamin E. Kaya kailangan uh, kainin sabay sa isda kasi nga uh, fat-soluble siya. So, isabay nyo dun sa mga isda, sa milk, pag kinakain nyo or yogurt. Saan nakukuha ang vitamin E? Sa pula ng itlog, sa nuts, sa mga mani. Pwede yan. So, pag sinabi nating antioxidant, ito yung mga vitamin A, mga beta-carotene, lycopene. So, yan yung mga yan. Ano nga ba yung ating vitamin A at saka beta-carotene? Pag sinabing vitamin A, um, ito yung carotenoids, retinols, isabihin yung mga kulay yellow-orange na kinakain natin. Para po yan sa immunity. Yung beta-carotene naman, siya yung nagbibigay ng yellow-orange na kulay dun sa mga kinakain natin na nagiging vitamin A.
So, pag sinabi namang phytonutrients, parang lagi nating nadidinig. Pag sinabing phyto, ibig sabihin, phyto means plant. So, galing sa mga plants. So, marami. Kaya kasama yung nagbibigay ng kulay. So, nandun nga yung carotenoids, kaya kulay orange siya. So, ma- maririnig nyo yung mga yan. Maganda yan sa inyong katawan. Pag sinabing carotene, merong beta, alpha, yung mga ganon. Lutein, zeaxanthin para sa inyong mata, lycopene para sa prostate. So, depende anong organs ang nangangailangan sa kanila. Pero lahat yan makakatulong sa inyong katawan. Pero ang gusto natin, kumain kayo ng iba't ibang kulay. Kasi nandun nga yung phytonutrients. So, kailangan mo ng green. Ito pong mga nakalista dito, gusto natin two servings a day. Ibig sabihin, kumain lang po kayo ng mga gulay na iba't ibang kulay. Uh, two servings sa tanghali at saka sa gabi. Kailangan nyo po yan. Tapos, alam nyo ba, yung mga white, sabihin niyo, eh, ba't walang kulay yon? Eh, maganda ho ang mga bawang, sibuyas. Kasi alam nyo ho, ah, maganda siyang antibiotic. Laban sa bacteria, laban sa virus. So, yan na ho yung gagamitin nyong pampalasa dun sa mga niluto nyong iba't ibang kulay ng prutas at saka ng gulay. So, yun lang po yung gusto natin. So, kung maka- mas makakakain kayo, broccoli, repolyo, kung ano ho yung mura, mga berdeng dahon ng gulay, kainin nyo kung pwede. Tsaka, munggo, maganda ho yan. Mani, tapos lagyan nyo ng mas maraming ang bawang sibuyas, mga kung ano ho yung murang prutas sa atin, mangga, pakwan, melon, maganda ho lahat yan. Tsaka yung mga K K K, carrots, kalabasa, kamote, kain ho tayo ng mga yan para hindi na natin kailangan uminom ng mga kapsula. Maraming salamat po.